Magdala ako isang lang.
Patikman mo na.
Biskwit daw ma, dadala daw siya.
Hmm, sige.
Isa lang.
Wala, kailangan overcut na to, ma'am, ha?
Sige po, okay lang po.
Kasi pabaon po yung ano nyo.
Okay lang po.
Ma, tayo.
Yan na si Papa.
Ito biscuit eh.
Nandyan nga. Ito sa dede, wala na tayong biskwit.
Oh?
Sorry po.
Dalawa, isa lang.
Sige po.
Isa lang daw.
Sorry.
Ano lang, si daddy talaga.
Taas ng pain tolerance.
Mama, may good news ako.
Kayang-kayang tiisin.
Sabi ni Ma'am, fan, fan mo daw siya.
Sinong ma'am?
Venus. Teacher ko ng grade three.
Ang laki, ma'am.
Ang laki po talaga niya.
Hmm.
Parang three months na po, hindi na ano. Natatanggal ko, kaya hindi ko natatanggal yung dry skin.
Ay, ingrown po ito, ma'am. Hmm.
Nagpapalinis po kasi kami, hindi, parang ilang days lang. Masakit na agad.
Basta relax lang, relax lang. Hmm. Sakit po yung dry skin ha, ma'am.
Sige, okay lang po.
Oh, nalaglag na yung ingrown. Ito. <laughs> Humiwalay na. Hmm.
Okay lang po. Kahit naman pag ako naglilinis, masakit talaga eh.
Meron pa po yan. Balikan ko.
Kaya isa pa yung masakit.
Parang mas masakit to, mama, no?
Opo, natatapakan ng aso na.
Hmm. Walang may may tumusok dito. Kaya kan mas nasakit, mas masakit to.
Mas masakit nga po yan.
Sorry. Ingrown.
Hindi po kasi natatanggal lahat eh.
Dry skin. Dito po ay may namuo ng dugo. Kaya masakit. Kaya kayo nakakaramdam ng sakit na.
Baka katatapak ng aso. <laughs>
Maaari po. Pati po yung ingrown nyo na ano.
Eh, ayoko na magpatanggal sa iba kaya sabi ko, kakaririn ko talaga pagkuha ng slot <laughs> kahit anong araw.
Hmm. Masakit po?
Okay lang po sila.
Grabe yung pagkabaon ng ingrown nyo dito.
Marami pong naglilinis sa amin. Kaya lang parang ilang, wala pang isang linggo, masakit na naman. Kaya di na ako nagpalinis. Ginugupit ko na lang.
Ingrown pa po yun. Ah, balikan ko ulit. Mhm.
Dalawang sakay po pala, no?
Pwede naman pong isa na lang.
Oo, yun nga po, sabi ng tricycle.
Isa!
Tinanong kami. Diretso na daw. Pero di daw niya alam, pagtatanong na lang daw.
Mm. O yung iba po kasi alam talaga. Mulam.
Opo, sabi niya.
Mm.
So, tatanong na lang daw niya kasi hindi niya nga daw alam.
Kabisa. Sige, relax mo ulit, ma'am.
Yan sila Papa.
Ganyan.
Sila Vincent ulit sasayaw. Tanong mo si ate mo siya.
Kaso double L.
Ito.
Oh, kanino galing yung bag na yun? Ang cute. Hala si Kuromi! Uy, ako na lang to. Ballpen to eh.
Pangregalo yan ni Athena po.
Ay,
Papa, may bagong tumbler ako.
malay mo lalaki yun.
Ma'am, masakit?
Sige, hindi po. Okay.
Sigurado ka, ma'am.
Hindi po.
Alisin ko yun. Yan, di ba sakit?
Hindi po.
Lo. Mm. Hmm. Gandaan sa inyo, ayan, ganyan, ang lalim-lalim. Kayang-kaya nyo. Eh, pag di nyo yung kaya, hindi ko din yung kaya eh. Sa inyo kasi mga
Tao yan. <laughs> Kasi nga po ang lalim ng ingrown tapos ang daming dry skin.
Hmm, sarap.
Sabi ko nga galing niya, hindi niya napapagdugo eh kahit malalim. <laughs>
Ewan ko ba, ma'am. Pero meron din po, pag sobrang sensitive po ng paa, kuko, meron din po. Hmm, sarap.
Ako talaga napapagdugo ko.
Ayan, dry skin po ito. Pasensya na.
Natanggal ko lang talaga.
Hmm. Dry skin po ito, ma'am.
Naano siya dun sa tunog ng laruan niya.
Sorry.
Sige lang po, wala po. Wala po yan.
Dry skin.
Okay. Hindi nga masakit eh.
<laughs> Hindi ka pa nasasaktan sa lagay na yun. Yung iba nga yan, nairit na eh.
Ay, hindi.
Sumisipol na yan eh. Pero mas gusto ko naman po talaga yung mataas yung pain tolerance. Para kaya, alam mo po yung simot na simot talaga as in. Ay, meron pa yan. Hindi pa tapos. Mapdi, ma'am.
Hindi po. Konti lang. Slight.
Kayang-kaya. Sorry po.
Inaano niya yung nagsasalita.
Tahimik na lang siya.
Ang ganda sana ng Shih Tzu. Sa atin yan. Gawa ni Bunso.
Bakit po?
Balahibo po.
Ah, may asthma po?
Wala naman po, allergy po siya.
Ay, allergy.
Pero yung isa namin, Labrador Retriever, natutulog sa kwarto namin.
Hmm.
Kaya yun, lagi siyang ano.
Sipot.
Kaya ngayon nagagalit, hindi na daw pwedeng patulugin daw doon ako.
Hmm. Ma'am, masakit. Meron pa po ah.
Hindi po, okay lang po. Sige po.
Ingrown pa po ito.
Wala po yan.
Okay, relax, relax. Kasi last na to, kaya lang manipis, syempre, iniwasan kong alam nyo na. Sorry, ma'am. Yun. Isa pa. Hmm. Hmm.
Sanay na din si Mochi sa aircon eh.
Opo. Kaya pag nagpatay ng aircon at may electric fan, lalapit talaga siya sa electric fan.
Ganyan din po yung mga aso namin. Lalo pag sa gabi, alam nila matutulog na. Nakatingala na.
Hmm? Yan. Mm.
Pag naka-aircon, hindi nagigising. Pag pinatay mo. Malalaki kasi yung aso namin. Parang pasakan na yun. Ang
Ano kasi ang buhok niya?
Ang bait naman niya, hindi nagkakakot lang ma.
Hmm, sarap, sarap tanggalan ng dry skin. Dami.
Hindi tulad ng aso natin.
Hmm.
Kapal nga po ng dry skin.